Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Tara, kape, kape, kape na. Ito guys, oh. Sarap ng kape sa umaga. At meron tayong i-partner sa kape. Ayan, gumawa ako ng ganyan guys. Yummy, yummy yan guys. Lutong Bisaya. Ayan. Ayan yung mga sumisigaw dun sa Bisaya na pag umuwi ka sa Bisaya. Ito yung sinisigaw na sa crossing. Yan yung sinisigaw. Bigas to guys, bigas. At least nakuha ko na siya. Nakagawa na ako. Lapi. Ano yun guys, oh. Ayan. Ah, di ba? Sarap. Mas masarap i-partner sa kape. Ayan. Kape ah. Grabe, ang sarap niya guys. Ito yung mga hinahanap-hanap ko eh. Tumanda na lang ako. Ito, ngayon lang ako nagawa ng first time ko gumawa ito. Ang sarap. Basta pag-aralan mo yung isang bagay, magagawa mo. Yung isang gusto mo na hindi mo na ano, pag-isipan mo kung paano. Hindi nagagawa tayo. Sarap pang partner sa kape. Good morning everyone. At happy Monday everyone. Yung <clears throat> description nito guys, nasa YouTube channel ko. Panoorin nyo na lang yun guys, para malaman nyo at sundin nyo lang yung mga sinabi ko doon para makuha nyo yung ano niya, texture niya. Diba? Sarap. Lalo na sa kape, partner. Diba? Kaya nakagawa ka lang ng sarili mo, mura pa.
Mura pa, magsawa ka pa. Kakakain. Diba? Magkano din ito sa labas pag binili mo? 10 isa. Thank you for watching. Follow pa more and subscribe to my channel, The April Aquino. Thank you.